Handang bumalik sa politika si dating Pangulong Rodrigo Duterte sakaling patalsikin ang anak nitong si Vice President Sara Duterte sa pwesto. May ulat dyan si Aileen Taliping.
Babalik sa politika si dating Pangulong Rodrigo Duterte at tatakbong senador o vice-presidente kapag na-impeach ang kanyang anak na si Vice President Sara Duterte Carpio. Ito ang inihayag ng dating Pangulo sa kanyang Gikan sa Masa program sa telebisyon sa harap ng niluluto umanong impeachment sa pangalawang Pangulo. Ayon sa dating presidente, kahit matanda na siya at nagretiro na sa politika, babalik ito kapag itinuloy ng mga politiko ang planong pagpapatalsik sa kanyang anak. Sa ngayon, anya ay hindi pa sasakit ang ulo ng mga kritiko ng kanyang anak, subalit kapag dumating ang panahon ng eleksyon ay lalabas ang mga hindi dapat malaman ng publiko. Sinabi ni ex-President Duterte na walang mawawala sa kanya dahil nagretiro na ito sa politika at wala ring magiging problema kung si VP Sara ang magiging susunod na presidente ng bansa. Nakikita naman anya na ginagawa ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na makontrol ang plano ng ilang kongresista kaya dapat na tumigil na anya ang mga atat sa Kamara. Ako si Aileen Taliping para sa Kwentong Politiko.